Po ba, related kayo one way or another? Di ba, no? Talaga nga, katulad ko, mga kamag-anakan ko sa San Nicolas, mga Cruz kami ng San Nicolas, mga Reyes kami ng Bambang. Ako isa akong lehitimong Pasigueño, Bambang talaga ako at nandun din yung Saint Gerard sa Bambang. Sa pangpangarap namin, sa mga seniors, sino seniors natin dito? Magkaroon ng libreng gamot, no? Yung mga maintenance nyo. At ihahatid pa namin sa inyo, sa bahay nyo. Okay po ba yon? Hindi to uh, pangako, kaya namin gawin to. Bakit? Sa Makati, sa Taguig, ginagawa nila. Hindi po ba pwede natin gawin yon? Di ba? Hindi naman masamang gumaya, di ba? As long as maihahatid natin ang serbisyo sa bawat Pasigueño. Tama po ba? Yan, yan ang gusto natin. Tsaka syempre yung mga binanggit din ni nilang lahat ng Team Kaya This sa inyo kung anong pangarap namin para sa Pasig. Isa pa, trabaho. Sino walang trabaho? Sino may motor na walang trabaho? No, tambay daw. Kasi sabi daw dun sa card ko, card ko na madami daw tambay dito sa Kapitolyo na walang trabaho. Siyempre yung sino maghahatid ng gamot sa mga seniors natin? No, di ba? So, ang una natin gagawin, yung mga tambay natin na walang trabaho, yun yung bibigyan natin ng trabaho. Sila maghahatid ng gamot sa mga seniors natin. Madami kaming pangarap, syempre, para sa Pasig. Pero syempre, kailangan namin ng tulong nyo para maging totoo to. Pa, lalo na kasama kailangan namin si Team Kaya This. Di ba? Kasi pag halimbawa ako lang ang pinalad, wala akong kasama ng team ko, hindi pa rin matutupad. Kaya kailangan, sana po, buong Team Kaya This kasama namin. Kaya po ba? Meron, si, meron akong pinapanood na cartoons, yung uh, Lilo and Stitch. Napanood niyo na ba yon? Oo. Si Stitch, sabi niya sa kapatid ni Lilo, Ohana means family. Family means nobody gets left behind or forgotten. Ibig sabihin, walang iwanan. Tama po ba? Dahil tayo, pamilyang Pasigueño tayo, tama ba? Yan, sama-sama tayo sa hirap at ginhawa, di ba? Yan.